What's up mga kaparmbin? Magandang umaga po. Kumusta na po kayong lahat? Sana po ay okay po tayong lahat. At andito na po tayo sa may ilog po. At ngayong umaga ay tayo po ay magtatabas po doon sa ating taniman po. Kung naalala nyo po yung ating pina-spray po kay paring Andy, ay tatabasan na po natin ngayon. Gawa ng, kumbaga po yung mga damo ay okay na po, nalanta na po. Tapos yung tatanggalin po natin yung mga kahoy-kahoy tsaka po yung mga tagbak para po mataniman po natin. Bagong taniman po ulit natin ito doon sa may tabing ilog po natin dito. Yan. Dito na po tayo nakapag-intro. Yan, ganda po nating ilog, yan linaw po. Tapos yung ating talungan po nandun lang po yun, doon sa may dulo lang po yan. Mga limang minuto lang po ang pagitan po dito sa ating bagong taniman dito sa taas po. Kumbaga po ay ano, pulo-pulo po ba yung ating tanim pero magkakalapit po dito sa lupa din po nila inay po. Ay ano po ba, sayang, bakante po. Ay tataniman po ulit natin ng iba't ibang ano po, gulay po. Ang plano natin ay yung yung patula po, yan, ating natanim po doon. Tapos yung upo po na tinambuli. Tapos mais, kung ano-ano pong pwedeng itanim natin. Yun po ang ating gagawin po dito sa ating bagong taniman po. Gawa ng ano po, nakakatuwa po magtanim dito sa amin. Gawa ng, kumbaga po ba ano, na bibili po siya. Ay dito naman po sa ating barangay, ay kahit anong itanim mo or itinda mo sa sentro po dito, ay lahat po ay nabibili. Kaya yun po ang ating gagawin mga kaparmvin. Tayo ay magtatanim po na magtatanim. Wala naman pong problema. Subukan po natin kung ano-anong mga pananim po natin. Are po, o yan oh. Ayan, ang ganda na po. Yan. Ito na po yun. Sa tabi ilog po yan oh. Ay si paring Andy po ay kahapon ay pumasok dito, solo. Kaya may simula na dito yan oh. Kahapon po ay may ginawa din po tayo. Tumulong po tayo ng paghakot po ng kupras kay Itay. Kaya hindi po tayo nakapasyal dito. Ayun po yung ating tabing ilog oh. Yan, ang ganda po, presko dito. Ang plano po natin dito ay tayo po ay ano, mag gagawa po ng ano, silungan po dito, dampa. Marami po naman ditong anahaw doon po sa may kuprasan ni Itay po dyan, ay yun po ang ating kukunin. Maganda po ang poste dito, malamig. Yan, oh.
Pag po tayo nakapwesto dito, ay maganda. Oh! Ngayon lang po tayo, gawa ng tayo po nagkabid siyempre ng mga bata po. Ay ngayon, tayo po ay ano, tayo po ay may mga kasamahan po tayo dito, gawa ng tayo po ay nagpatulong na. Ay kung tayo po ay solo dito magkatrabaho ay ano po, hindi kakayanin po, pero matatagalan, ay di, hindi po tayo agad makakapagtanim. Kaya tayo po ay kumuha ng mga kasamahan, yung mga kumparehan natin dito. Dito po yung mabato. Pero yun po ay maganda sa halaman ang mga bato. Yan. Ang ate pong ginawa ay ano, pinapagamas na po. Para po ba diretso tanim na. Kumbaga po ay iimpisa na lang po yung mga damo. Pwede na po tayo magtanim. Ganun po ang ating ginawa, pinagawa. Para malinis na. Dito na po tayo. Ay, malawak na po ang ating taniman din eh. Yan. Simula po doon. Yan po yung ilog natin yan, oh. Tapos pataas po ang linya. Din eh. Yan, taba po ng lupa dito. Mangitim-ngitim po ang lupa dito, oh. Kaya ayos po dito. Mataba ano, kuya? Mataba lupa. Hmm. Yan po, oh. Yan. Buha-buhangin po. Kaya yan ang ganda po dito. Yan sila Kuya Uni po. Yan taba Kuya Uni di yan.
Ay, ito ba talaga, oh.
Ay oo, tamo.
Ito, lahi ng lupang lupa dito na, ano.
Ay ano, kahit anong ating itanim po, di nakakatuwa po mga kaparmbin, oh.
Oh.
Yan si Kuya Uni.
Ay, ganda.
Yan ang itim ano. Yan Kuya Uni, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Oo, yan. Tapos din may madre kakao po, oh. Ito po yung pinag-ulingan, kaya yan ang ganda, oh. Yan, oh. Dalawa pala ang ating Randy ngayon, ano kuya. Yan, Kuya Randy, magandang umaga po.
Magandang umaga rin.
Yun. Madre kakao ano. Tastasin lang kuya kaunti yan, ating papagapangan ng kahit ano, yung patula. Tatastasin lang ng kaunti. Oo. Huwag nang purningin pala yan, kuya.
Ganda, ito, alis.
Oo, yan lang kuya, yung ano tabi. Yan mabababa. Pero ito pong malago, yan ito. Ay hindi na po natin tatastasin maigi. Yan po ay ano, malaking bagay po yan sa ano, pagpagapangan ng patula. Ito. Ano kuya? Nandito ba sila?
Ito po yung ating pinagkukuprasan ay. Din eh.
Nasa malapit ka na.
Ya si ano, Kuya Koy.
Oy!
Ay, magandang umaga po. Napasama po ano. <laughs> Yan po ang gawa, o gamas po para malinis.
Maganda dito ang mais.
Oo nga po ay, yun nga po ang plano.
Maitim ang lupa.
Oo po.
Talagang.
Ya si Parin Jogar po. Pre.
Hello po!
Good morning.
Mga ano namin ng FarmVin.
Mm-mm.
Magandang umaga po sa atin lahat.
Napasabak ano.
Napasabak dito sa...
Ah, si Paring Andy. Pre, magandang umaga.
Magandang umaga po. Sa wikang Tagalog.
Yan po ay ano.
Sa wikang Bicol, Maray na aga.
Oo.
Sa wikang English, happy birthday to you.
Good morning po. <laughs> Wala may birthday pare.
Alam mo na yung birthday.
Oo. Yan po yung mga ano, kailangan po tanggalin din. Gawa ng siyempre, kahoy po yan. Kala ko pare ating usapan ay ano, yung lalagyan ng tuod natin.
Ano ba yan? Malapit sa inyo, pare. Malapit sa inyo.
Ay, oo nga pala ano.
Mm.
Ang plano po natin, itong mga kahoy pong iba, ito po, katulad dito, ay hindi na po natin tatagain sa puno.
Pruning niya lang.
Kumbaga po ay pruning hanggang din po, kasi taas natin.
Yung malapit sa inyo.
Kumbaga po ay silbing ano po natin ito, yung tuod na. Gawa ng patula po, upo. Yun po ba? Pakapitan po, lagayan po ng tali. Yan oh, ganito. Gagamasin na para maganda ang kinalabasan nito. Matagal na po itong spray, pwede na itong taniman ano.
Ah, hindi na.
Matagal na ito.
Oo.
Hingaw na po ba?
Ayan.
Diyan po ba may kabayan kaya kay Kawili? Dito, may, dito po, malapit dito, may kawayan.
Oo.
Ako pala yung mga hingi.
Ano kaya?
Ito pang ano din. Parang kubo-kubo ba?
Ay.
Pagka ano yung upuan. Malayo ba dito kawayan, Kuya Willie? Malayo.
Malayo.
Ah, malayo pa rin.
Doon sa Ilaya pa yun. Ay ba?
Kala ko meron din sa Ganari. Din sa lugar natin.
Wala.
Ay, wala po.
Kumbaga marami kami din.
Saan?
Ay, lalo, lalo na malayo.
Ay, malayo nga.
Nasa
Tayo makahuli.
Ayaw, yan. Doon ka na lang mga pre.
Ay, di maganda pa din eh. Ha?
Diyan sa ating kinukuhanan.
Din sa taas ano?
Oo.
Hihingi lang.
Ay,
Diyan sa mga kilala Lola Bidget po ba? Kay Kuya Nuno pala.
Oh, diyan. Diyan pa yan, marami diyan.
Mahingi pala kay Kuya Nuno.
Malapit pa.
Malapit pa. Mas malapit po kaya.
Oo, oh, malapit ang diyan kita.
Pero kung papanoodin, kaya. Kung papanoodin.
Oh, kaya. Mm. Dami pa.
Oo, baha. Ay, yung gayaan ano, hindi kaya ano.
Hindi kaya.
Maraming sabit ano.
Lagi ang sabit mo dyan.
Oo nga. Maliit ang tubig ay. May tambo ka po kuya, wala na.
Mayroon.
Ah, meron pa rin.
Tabasan ko na, tinabasan ko na kanina siya. Ah, isang linggo akong tabas.
Ah, ah. Yan, tiyaga ano po.
Oo.
Solo-solo.
Ito ay.
Solo-solo po.
Oo.
Utay-utay po ayan oh. Utay-utay lang.
Eh, dahil kumain ang ilagyan ni Magayon. Yo.
Sa mga gantong tagilid kuya ang ano po, magandang mais.
Mm.
Sa gantong tagilid ano.
Hindi masyadong kuwan sa pag nag-uulay.
Hmm. Nayari na ito. Mamaya na po uli ito. Yan oh. Yan, nadali po ito hanggang dito. Malawak pa po pa parto. Ay ngayon, ay doon po muna tayo sa baba po uli doon. Sasalok po tayo doon. Magmemerenda po muna tayo. Maghahasa po pati sa may tabing ilog tayo. Pareha saan? Doon tayo sa tabing ilog. May merenda po. Yan dito po. Kalabasa po din eh. Yan oh.
Kalabasa.
Dito oh. Sa tagilid po ari. Batuhan po ari ay.
Lalo dyan sa pinagdipuno ng bunot, maganda dyan ang kalabasa.
Opo. Dini po yan oh. Gawa ng ang sabi po ng matatanda ay kapag bato ang iyong lupa, malamig po yan sa ano halaman po. Gawa ng ano po, hindi po ba siya naanod ang taba nito? Gawa ng may mga bato nga po. Kaya ang halaman natin dito maganda.
Tatanggalin lang po natin ito.
Ito rin.
Pag hindi masisilab. Tara doon tayo. Tabing ilog. Dito po tayo mamaya masalok pa ahon. Paglinya po ng tabas mamaya. Maganda po ay paahon ay. Ah, meron na po. Puto kutsinta po. Tapos po maya maya maghahasa. Pare, okay ano.
Sige, maya maya. Ganda ko.
Hmm, pili ko pare. Puto yan sa ibabaw, kutsinta ito nasa dadala na itong puto.
Kasi akin.
Pare po, oh. Yan kuya. Oh, oh, ano.
Kutsinta ang akin.
Eh, pare, are.
Hmm, okay. Okay, okay na.
Ako'y! Kutsinta akin, kutsinta.
Ayan. Ay, kailangan.
Basahin mo na, basahin mo na yung buta mo para parehas tayo basa. <laughs> Pasma.
Ay, pas na yan. Are po, are po, kuya.
Hindi po!
Oo.
Oo.
Mga pa tayo. Pasma.
Ayan, sarap ng piso dito pala. Hindi maganda wari ko. Yung ano, dampa.
Hmm. Punta pa sa
Hmm, para malinis.
Dito ka na.
Oo nga. Pangat ang bigo pag
Mm.
Oo.
lampa.
Hindi na.
Maganda yung open lahat pare. Yung kumbaga pag nandun ta, pag nasa taas, tanaw agad ang ilog para malinis.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kung ano pa nung ano, nakaraan na tag-araw pa yun, ano, ganda ng sila mo.
Hmm. Hindi man yung nakaraan ay mainit naman ay.
Oh.
Hindi bakal.
Gumagawa.
Ngayon ay ano na ay.
Parang mayroon na ulan ano.
Parang araw-araw na naulan ay. Ka kahapon ay ha, araw ay hindi umulan, bangin natin ng gabi.
Sa gabi. Malaking pabor naman para sa mga nagtutubigan sa may palayan.
Hmm. Ay, bumamban.
Oo.
Yung mga lakas ng ulan.
Kaya Lalong tuwa no. Hmm?
Kaya pa, lurok, eh, baha ng kalsada.
Malakas. Ayun na maganda. Pabor rin sa kanila.
Pabor na pabor sa mga
Wala, wala na rin.
Mm.
tumigan doon, mga biritak na.
Hindi na rin na rin tuyo na.
Bro na ano.
Nakarecover yung mga palay.
Kung noon yun, mga isang, isang buwan pa lang.
Pas malalo yun. Hindi ka aldong doon sa may kalos dati. Ayos yun. Yun, naayos pa yun.
Mm.
Berdeng berde pa, yung kamiyo, may kundril.
Mm.
Wala tubig yun.
Hindi man umulan dun, yung may payapa lang talaga.
Pulo-pulo nga, minsan dito ang lakas, sa Bambanay wala.
Hmm.
Pulo-pulo.
Bayan hindi umulan.
Mm.
Pagkainit naman sa araw.
Hmm.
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 Taas ng mga ano, mga niyog ano.
Mahipon pa kaya dito?
Testingin natin pare.
Nang.
Ano ito tayo?
Tayo na no.
Hmm.
Mamayang hapon pala, para bukas ay meron tayong ano.
Maganda pa rin kakabit niyan.
Panghigop-higop, higop-higop sa baw. Hapon. Dito. Dito.
Pag na yun, dito kakabit sa lagas na.
Oo. Ganun na.
Hmm.
Kapag sabaw-sabaw malang tayo bukas pala. May talong ano, sili. Ay, si Kuya Ono, ano ay.
Sinigang.
Ah, sinigang ano.
Kaya.
Tapos may mga katang-katang ano.
Oo.
Para nakakagutom ah.
Hmm.
Pagka mamayang hapon pala ito, pwede ko ano, silab-silabin yung ibang damo ano. Pagka nainitan, pwede itong silab-silabin mamayang hapon. Ha? Oo nga. Ito ka to, kaya itong silabin mamayang hapon. Tara, mamaya na ulit tayo. Tanghali na po. Hinalaan po pataas yan. Ah, malawak na nadali kuya ano. Malawak po ang aring natira hanggang tanghali po. Yan oh. Dito po pala sa may medyo tabi din eh. Ay medyo makahoy po dito. Hanggang dito, hanggang dito po. Ay siguro po yung ano, yung suwi po ng sabana laang din eh. Magumgum po dito, kaya sabana laang po ang ating itatanim dito. Hindi po dito magkakaigiwari ko ang ano, halaman natin pong gulayin. Gawa na magumgum po. Pero hanggang din po ay mainit na dito. Hanggang dito po tayo. Yan. Dito. Isang pitak po ng ano, pagitan po ng niyog ang taniman po natin ng saba. Tatlong ano po siguro, tatlong linya dito.
Yun po ang ating naisip naman. Din sa lugar na ariyan. Oh. Bye-bye tubig po. Ilog. Tapos yung open po ay ano, kalabasa po din eh sa anong ari, tagilid. Tapos yung medyo pantay po doon siguro ay ano, yung patula. Doon po sa isang side na yun, yung tagilid na yun, mga mais po. Para po ano, magkakabukod po. Hanggang taas po doon. Yan. Hanggang mamaya pa po tayo dito. Or bukas po. Patayo-tayo po tayo. Siguro po mamayang hapon kapag ka medyo nalanta po yung iba, sisilabi na po. Para po hindi masyadong ano, madaming impisin. Yung po namang sinilib na yun ay pataba din po natin dito sa ating tataniman. Ito po yung ating unahan, ito. Tapos papunta po doon. Yan. Ayan po ang ating natrabaho hanggang tanghali. Mauwi po muna. Matawid lang po tayo ng ilog. Dadalhin ko pala yung tain mamaya, kuya. Kakain na po.
Dito, dito ka, dito mahangin, no?
Ang ulam po natin ay ginataang talong.
Oo, dito, oo, mahangin.
Pananghalian po natin.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay.